Magandang gabi po ulit. Mapagpalang araw po sa lahat at susundo na naman po tayo doon sa dalawa, kina Maylin at kay Russell. Yan. Mabilis pong gumabi, oh. Alas 6 pa lang po. Pero medyo madilim na agad yan. At sakto lang po naman yung dating ko doon. Timing ko po dahil pagka po labasan, hindi po makapasok yung sasakyan. Kaya naantay ko po muna na mabakante yung makalabas yung mga bata para saan naman ako papasok. At least wala nang mga estudyante. Ayan, samahan niyo po ulit ako. Sina Mrs. Nato na po sa bahay dahil ito nga po yung dinadala nila. Pag umaga po, nanghihiram po ako sa sasakyan doon kay Pugong Byahero. Yung isang sasakyan yun ang ginagamit ko para pang ano ko, paghatid ko kay Sinea. Ayan. Shout out kay Sir Paul dyan sa Davao. Yung mga ka-PB team natin dyan, ingat kayo lagi sa inyong misyon dyan sa Davao. Sa ating pong patuloy na sumusuporta sa atin dyan sa Davao, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta. Huwag po kayong mag-alala at hindi po naman namin sila pinababayaan dito. Ayan. Tara po at samahan nyo kami. Magandang gabi po at may nakita po ako dito na si Nanay gabi na. Kasi susunduin ko po si Maylin at si Russell. Napaaga ho akong masyado. Ayun o, ay ito si Nanay oh. May tinda siya na...
Akala ko talaga si Kuya.
May tinda siya. Ano yung tinda niyo, Nay? Magandang gabi po.
Okay lang po. Magandang gabi din po. Tinapadaing po.
Tinapadaing.
Tapos may mga ano, tulad ng tulingan, ganyan, bangus. Kaso naubos na, ito na lang yung natira.
Oh, magkano po ito?
May tamban.
Magkano po ito? Ito.
60 lang po.
Tinapa, gabi na si Nanay. Tapos maglalakad daw lang siya hanggang doon. Paano ba kayo? Taga saan kayo, Nay?
Molino po.
Ano pong pangalan niyo?
Tina po.
Tina. Tina ano?
Opo. Bertoldo po.
Akala ko Tina Turner eh. <laughs> Masaya si Nanay.
<laughs> Hindi po.
Saan kayo nakaabot pagtitinda?
Sa Biason pa po.
Sa Biason pa kayo?
Opo.
Oo, oh, ito tinapa. Ayos pa ho itong tinapa ninyo.
Ay, ayos po. Marami po akong suki niyan. Ako hindi ho ako nagtitinda ng...
Eh, parang hindi pa ninyo napaubos. Pero puno ito kanina.
Hindi pa po. Opo.
Ilan lang natira? Ilang piraso na lang natira?
Ano po, 5 na lang. Ay, bali 6, kasama ng tamban.
Ayan, dahil inaantay ko pa nga siya dahil po mag alas 7 pa lang si pagano marami pang tao doon na lumalabas sa school, kaya nag-standby muna ako dito.
Ah, ganun po.
Dito sa may ano. Ilan po lahat yan?
Alin po?
Ito? Hindaing? Sino pa?
Ako na lang po. Bali, 6 na piraso sa tig 60.
Oh, ilan?
180, 180, 300. <laughs> Ay, teka lang. Ah,
60, 60, 180, 180, 360.
oo, 360 po.
Tama ba?
Opo.
O yan, at para makauwi na lang si nanay, kuhanin ko na lang na yan lahat.
Sige po, ito po.
Okay, okay lang. Okay lang sa inyo. Ano pangalan niyo ulit?
Di na po.
Tina. O, paano pagka naulan? Wala kayong payong nadala?
Wala nga po eh. Kaya minsan, nagpapatila pa po sa ulan.
O kanina umulan. Bagyang umulan po kanina.
Bago pa po makauwi.
Marami na po kayo nabinta.
Ah, tama lang din po kasi ano, opo.
May mga anak ba ho kayo?
Ano po, anim.
Anim. Anong trabaho ng si Miss Esther?
Tricycle driver po, doon sa Molino po.
Ah, sa Molino pa kayo nauwi.
Opo.
O, nakita ko siya dito po sa may Muntinlupa. Ayan.
Malayo po yung nilalakuan ko.
Kasi, hindi pa nilalakad. Naglalakad ka, papunta ko.
Opo, lakad lang po.
Ayan. Nag-aantay na siguro si na Maylin. Ayan.
Tapos isang, ito po.
Ay, di kuhanin ko na lang yan.
<laughs> Salamat naman kung bilhin ninyo para kahit pa paano malaki-laking tubo ko kasi
Oo. Oo. Magkano ba tubo ninyo dyan, Nay?
ano lang po, minsan 15 po.
15 sa isang balot.
Opo.
Oo.
Minsan 20, ganyan.
Mm.
Mahirap magbuwan, pero sa hirap ng buhay,
Mm. Hindi, kasi naman, kung hindi ko na kukuhanin sa inyo yan, eh, ibibenta naman ninyo.
okay lang naman din po. Ano, isauli ko na lang po sa may-ari.
Ay, hindi, kaya nga, kukuhanin ko na lang, bibilhin ko na. Nakain naman yan yung mga bata.
Siya po. Opo.
Yan ang paborito nila.
Tinapa.
Daing, tinapa na. Yan, masarap po ito.
Galunggong.
Tinapa po na galunggong.
Tinapang galunggong.
Paborito ito ni na Maylin. Yan. Kuhanin ko na lang para makauwi na si nanay. Yan. Ayan, at habang ko nga po inaantay lang si na Maylin dito, standby po ako sandali dito sa ano, para kasi kung maaga po, puno pa ho yung ano, yung sakto po naglalabasan pala yung mga bata, hindi po ako makasingit doon sa sasakyan. Ayan. Ayan na lang yung nanay.
Ay, ano lang po pala, yung may kasama palang tamban to.
Oh, bakit? Bakit tatanggalin pa ninyo?
Hindi po. Ano lang.
Sige na po, okay na po yan. Basta ano niyo yan.
Opo.
Ayan. Oh, magkano lahat yan?
360.
360. Okay. Ayan, gabi na po si nanay.
Gawin na.
At least po, eh, ano, ito po na yung bayad, oh.
Ay, teka lang. 360. Ang sukli ay 1 pa.
Oh. Ilang pasok liko?
360.
Magkano ba yung binigay ko sa inyo?
700. 1,000 po.
Oo.
Ang sukli ko ay kuwan pa. 300, 700, 540.
Ha?
Ay, 640.
640 pa po. Ano po?
Di ba sabi niyo kanina, Nay, 6 yung anak niyo?
Opo.
Oh, nag-aaral ba sila?
Opo. Grade 10 po, tsaka grade 8, grade 5 at tsaka kinder.
Oo. Oh. Oh, sige, huwag na lang isa pambaon na lang ng mga anak niyo.
Salamat po.
Ha?
Opo.
Nay?
Maraming maraming salamat po, <laughs> kuya.
Ah, ayan. Pambaon na lang po nung para huwag na po niyo ibigay sa akin sukli. Pambaon po ng mga anak ninyo.
Salamat po. Opo.
Ayan.
Maraming salamat po at ako yung makauwi na po.
Ha? Oh, ayan. Masaya ba si nanay?
Salamat sa Panginoon. Masaya po. <laughs>
<laughs> Ayan na.
Opo. Maraming salamat po.
Ayan, at least po nakapagpasaya tayo ng... <laughs> Ay, kundi hindi po sana ako hinto dito kasi lang po ay
Opo. Kaso bakit nagkakasagian pa tayo?
kaya pala kayo nasagian po ako kanina doon, bumili po ako ng gulay doon. Nanay, Tina, no?
Tina po.
Ayan, at uuwi pa siya.
Pauwi na po ako ng Molino.
Oo.
Kuya, maraming maraming salamat po talaga.
Uuwi pa siya ng Malinaw. Sige, at ingat ha.
Opo.
Ingat.
Opo, salamat po.
Ayan. Ingat po. Ayan, at least po na pa. Maglalakad. Kala ko sasakay kayo, Nay. Saan kayo sasakay? Hindi kayo magta-tricycle doon? Ay, bakit mag-tricycle na lang kayo? Ah, bawal mag-tricycle doon. Ay, hindi ko na kayo pwedeng iikot. Ha? Okay na po. O, sige po, ingat po kayo. Ayan. At least po napasaya natin si nanay. Naglalakad lang siya, pupunta pa siya ng Molino. Pero sasakay po daw siya doon sa may Ibiya. Ito po kasi mga tricycle na nakaparada dito. Bawal po kasing sakyan niya. Kaya tatawid lang naman siya doon sa may kabilang side para makauwi na siya kasi may nadaan po doon mga jeep po doon sa may kabilang side, doon po sa may Ibiya. Ayan po, at siguro nag-aantay na si Maylin. Sakto lang po yung aking at least po na katulong tayo kay Ate Tina. Ayan, at maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel. At ingat po lagi tayo sa po tayo. God bless po sa inyo. Ayan na po ako na Maylin. Ayan. Ayan na yung dalawa. Ano, kamusta?
Hello. Ay, Diyos ko, ang tagal ng sumbi.
Ayan na.
Ang tagal eh.
Ang tagal hindi ah.
Tagal.
Oh, yung guard, nagpaalam kayo?
Kanina pa kami dyan. Opo.
Oh, sige. Po yung dalawa, oh.
Hello po.
Kasi kanina pa ako.
Bakit?
Ayan, kanina pa ako. Kaya lang, na, ang tagal pa ninyo kasi kanina.
Tagal, mag-alas City pa na, dyan na ako eh. Ay, ayoko sumabay dyan. Kasi pag sumabay ako ng ano,
Matagal na walang tao dito.
oh, ay, siyempre yung estimate ko. Tapos may nakita kasi ako doon. Tinulungan ko, may binlag ako doon isang tao. Isang babae nagtitinda ng ano, ng daing. Di ba paborito ninyo yon? Pumili ako.
May balot?
Ayun oh. Yung tinapa. Ayun.
May balot. May balot?
Balot. Balot? Wala. Balot yung ano. Oh, yan. Oh, tara.
Pahingi ako dito, tatay. Pasalin ako.
Oh, sige. Ayan ah, tara. Uwi na tayo. Oh, eh, medyo na ano lang ako ng kaunti kasi nga may nano ako doon. Tama lang yun. Pero kanina pa ako nagantay doon. Oh, sige na, tara na. Uwi na tayo. Ayan. Magandang gabi.
Magandang gabi.
Oh, ayan si Nita. Ayan si Russell. May hindi nag-bless sila kanina sa akin kasi po. Ay, mga Diyos. Oo.
Ah, cute.
Ayan.
Kasi may magnet.
Nalit ako sa kanila kanina. Medyo nalit ako kanina dating sa kanila. Maaga kasi akong dumating doon. Dito ako nagdaan sa may expressway.
Ah, matraffic?
Hindi, walang traffic.
Ilan pa yan?
Expressway ako dumaan ngayon. Kaya may dala akong gulay. Nagkita ko doon. Huminto muna ako dahil 45 pa lang, nadoon na ako. Ay, ayokong sumabay doon dahil maraming maglalabasan. Ayan o. <laughs> Ayan po si Russell. Ngayon,
Kamusta? Kamusta ang iyong alam na?
oo.
Maghapon kasi itong dalawang ito na alam, pagod. Okay.
Nakakapagod po, walang kainan kanina.
Oh, every time. Bakit? Di ba may baon?
Ano lang po, hindi paglabas po namin, labasan namin po ng mga grade
Paglabas po namin, labasan na ng grade 7, tapos
Hindi kayo
7.
pasukan na namin.
kumain.
Tapos pasukan na po ng mga grade 8 sa
Marami ng tao.
O saan kayo kumain?
hapon. Sa ano na po, sa recess ng hapon.
3 na po kami kumain, recess namin.
Hindi sila kumain. Nahiya daw sila.
Paano na? May biscuit kayong dala.
Hindi po,
Nakain nyo.
Hapon na po, ano,
Ah, biscuit lang.
Wala rin kayong kinain?
3 na.
Ay,
3 na po kinain namin.
Dapat kakain kayo.
hindi kayo kumain. Di ba may biscuits naman? Hindi. Whole day, hindi kayo
kinain na namin kanina.
Oo.
pinarecess ng teacher?
Pinarecess po kami kanina.
Oh.
Recess naman sila.
Ah, nag-recess naman.
Tapos, bumili kami ng...
Yung rice nyo, oh, pero busog naman kayo.
Hindi po namin naubos kasi maraming tao.
Bakit? Para anong maraming tao?
Hinihingi po nila yung ulam namin.
Ah, hinihingi.
Si ano,
Siguro nagutom na din.
Siyempre nagugutom na rin.
wala na po kami.
Ah, kasi
May kasama kami si ano, si Romel, si Lakno.
Oh, pwede naman. Ah, pwede naman na i-share yung food.
Kasama namin, nanay, sabi ko, kain tayo.
Ah.
Binigyan naman po namin yun.
Nakita namin si ano, parang gutom na gutom na. Halatang halata na sa mukha niyang gutom.
Oh, eh di sana yung pinakain niyo.
Nahiya siya sa amin.
Ah, nahiya.
Hindi siya nag-ano sa amin.
Eh, kasi nga, no, nag-whole day kayo, gawa ng yung oras, may mga subject. Kasi kung hindi gagawin yung Thursday na mag-whole day kayo, Gagabihin kayo ng labas kasi nga po, dalawang shift po yung aming klase kasi kulang tayo sa room sa daming estudyante.
May ano na nga po kami.
<laughs> Kaya dalawang shift po yung aming klase, umaga at saka hapon. So sila pang hapon, kaya gabi na sila nakakalabas, no?
Opo.
Pero kagabi lang yung nangyari.
Oh, ano?
May ASP na kami namin.
Oh, pag Thursday may SP na. Oo.
Ako medyo na late ng sundo sa kanila dahil huminto nga ako doon.
Nag-report kami kanina.
May binilag ako na nagtitinda ng daing. Siyempre kahit papaano ay makatulong naman ako sa kay nanay.
Masarap yan. Anong daing yan? Masarap to yung makatulong ka sa atin dahil pinasalubong ng
Ayan o.
Bulad.
daing.
<laughs> Bulad.
Ayan.
Hindi to bulad, tinapa.
Ayan o.
Masarap to sa almusal.
Tinapa. Oo, ayan.
Tapos may kamatis. Oh, ang dami ah.
May kamatis doon. Bumili ako ng gulay. Ito. Bumili na rin ako ng gulay.
Wow.
Kasi nga, nag-standby ako, napaaga ako doon.
Net.
Wow!
Tingin ka. Oh, Nia.
Kalabasa! Kabasa.
Ayan o.
Ayun, kabasa daw. Nakain ka niya,
Ang dami.
Basa!
Net? Oy, Net.
Kalabasa!
Oy,
Oo nga,
Ayan o.
kakain ni Neta ng
kalabasa.
Bumili na ako.
Basa sa amin,
kalabasa.
Kasi nga
ikabasa.
Matalino yan. Ah.
nakita ko doon, may gulay. Eh, total, naka-standby ako.
Oh, lagay na pa.
Tapos nga, may nagtitinda ng ano na ganyan.
Nia, lagay mo na.
At least nakatulong tayo doon kay ate.
Ah, masarap to.
Kay ate, ano pa to? Tina. Oh, ayan.
Oh, shout out sa iyo, Ate Tina. Salamat sa
Ayan. At nauwi pa raw siya ng ano, ng Molino.
Cavite. Sa Cavite kasi ito nanggagaling.
Oo, sasakay pa raw siya ng ano, ng jeep.
Oh, masarap to pong almusal. Oh, nakain ka nito?
Di kinuha ko na lang. At least nakatulong tayo sa ano.
Bulad sa kanila. Ito naman, tinapa.
Di ba nakain ka niyan?
Tag-isa-isa kami, nanay.
Oh, sige, gisa na kayo.
Oh, hala.
Sige, kainin na ngayon.
Hindi tinapa. Oh, hindi ito kasi niluto na din to.
Oh, di ba? Oo.
Ipiniprito na lang. Okay.
Pero ito daing para siya ano.
O, ilagay na sa ref muna.
Di ba? Oo. Ayan, kaya medyo nalit lang ako ng siguro 5 minutes lang sa inyo.
Naiyak lang kayo na. Ay, naku. May ginagawa ko. Mag-ayos ako na rin ang binili ko sa box ko.
Maaga akong dumating doon eh. Alangan naman na pumunta ako doon, harangin naman ako ng gwardiya. 6:45, nandun na ako eh.
Oh, sige.
May sinasabi si Russell, nung isang araw siya, kinakabahan daw siya.
Oh, ngayon, kinakabahan ka pa? Nag-recite ka ba?
Nung isang araw.
Wow, oh, nag-recite.
Nag-recite po kami kanina sa telly.
TV kami.
Oh, ngayon,
Oh, edi good.
Nag-memorize, minimemorize yung English tapos nagre-recite.
<laughs>
Tatlo lang po yung memorize ko.
kinabahan ka ba? Kinabahan ka? Hindi na.
Oh, wag kang
Hindi po.
Ah, hindi na raw siya. Huwag kang kakabahan.
kakabahan, ha?
Tapos sa ano po, nag-ano-report kami.
Oo, sa bago lang eh, naninibago. Oh, kamusta report?
Sa AP.
Oh, kamusta? Kamusta
Buti nga
Okay naman po.
report, Mylene?
nakatatlo na ano mo, ako dalawa lang eh.
Oh.
Nakadalawang memorize lang siya, tapos ako tatlo.
<laughs> O, di sa susunod, 10 na i-memorize niyo.
Si ano
<laughs> Hindi kasi kulang
At least eh.
Angela.
kayo sa oras kanina. Gawa nga ng...
Nawawala sa isip niya yung
Si Ninita, nakausap niya si Nanay Lorna. Hindi, nanood ng vlog.
Hindi, ano, kamusta naman yung pag-aaral mo doon?
Okay lang po.
Okay lang.
Oh, masaya ka ba doon?
Opo.
Oh, masaya daw naman siya.
Oo, kailangan ano. Si Ninita po medyo hirap talaga sa ano, sa grade 6. Pero kaya mo yan, ito eh. Ha? Huwag kang magsasawa, ha? O, kamusta ang pasok daw?
Okay lang po.
O, okay lang sa'yo.
Masaya naman po.
O, masaya. Oo, huwag kang magsasawang mag-aral, ha? Amoy paa.
<laughs> Pinapatanggal ko kasi nanay ni Ma'am Giselle, itili namin yung sapatos namin. Kaya nagpapalawin.
Dumi-dumi.
Ay, nagtanggal.
Dumi-dumi na.
Doon kayo nagtanggal. Hindi. Ito, pagkabata nga rin.
<laughs>
Nagtanggal na po ng medyas.
<laughs> Ayan, oh.
Okay. Parang nangamoy ano na dito. Amoy, ay, ewan.
Hindi, ayan kay Ninita.
<laughs> Ah, si Ninita po.
Ano ka mo yung kay Ninita?
Ayan. O, kamusta niyo?
Okay lang.
Okay lang. Masaya ka ba sa school?
Apa.
O, kasi naalala ko po si Ninita. Siyempre, kapag hindi ka masaya, hindi rin ako masaya.
Kaya nga eh.
O, masaya ka. Sure. O, kasi nakausap ko yung teacher mo. Yung mga teacher mo, kinausap ko. Sabi ko, o yun talaga, inaamin naman namin po talaga si Ninita. Hirap po siya sa grade 6, no? Kasi nga, yung kanyang reading, yung reading niya din, no? Kasi sabi nga natin, si Ninita po ay nasa numeracy at literacy pa rin, no? Kaya kailangan po si Ninita talaga yung <laughs> doble pong tutok talaga na ako dyan. Kaya hindi natin talaga siya hindi po natin siya pwedeng, kumbaga sa ano, puwersahin, no? Basta Ninita, laban lang, ha? Ano man mangyari, mag-aaral pa rin, ha? Basta hanggat hindi mo na, ano, hindi ka naman namin bibitawan hanggang hindi mo natututunan yung mga bagay-bagay, ha?
Po.
Ha? O, ba't doon pa rin pa tayo kung hanggang doon ka lang, hindi naman kami naghahanap ng kung ano. Basta ang gusto namin, makapag-aral ka, matuto ka, at makatapos, ha? Oo, kasi yung ate mo nag-asawa na. Huwag kang gagaya doon, ha?
Ano, nag-asawa na si Bonita.
Yes, nag-asawa na yung ano pa? Si Juanita.
Oo.
Ha? O basta, laban lang net, ha?
Oo. Hala, oh.
Lagi ka nagbabasa sa room.
Oh, very good. Nagbabasa. Minsan, itatry ulit kita doon sa grade 1, ha? O huwag kang maano kung i-ano kita doon kasi para yun sa'yo.
Opo.
Gusto ko, bumilis kang magbasa, makaintindi ka ng lesson, ha?
Mas yun ang gusto ko, maintindihan mo yung lesson, ha?
Ah, sige.
So, sige at kakain na tayo. Ay, may
Ay, si Nia pala. Ay, Nia.
Ah, si Nia.
Nia, Nia, punta ka din sandali, Nia.
Oh, si Nea nag-ano yan.
Kasama ko.
May minimemorize na vision mission ng school.
Ah, yan. Dali.
<laughs> How are you, my dear anak?
Oh, ayan, si Nia, oh.
Ang aking niyang
Basta pag nadating si Maylin, naman eh, lagi naman silang ano, may banding pa rin pagka ganitong gabi na.
Namiss ko po itong si Nea kasi hindi, alam mo, namiss kita. Hindi na namin kasi kasama. Kamusta? Si tatay nasundo.
Oh, hatid sundo ko yan eh.
Namiss ko po itong aking niyang-yang. <laughs>
Pati nga si Ninita, eh, hahatid ko rin sana, susunduin ko rin eh.
Nahihiya siya. <laughs>
Ah, sige.
Ah, diba?
Kamusta niya doon?
Ay,
Masaya daw.
Oo, masaya siya. Hindi siya ganun. Kasi iba, di ba, iba na. Oh, parang college na kasi yung senior high. Nanak, mag-aaral ng mabuti ha. Mag-aaral itong mabuti.
O yan po at maraming maraming salamat po ulit sa walang sawa ninyong suporta sa aking channel at ganun po rin sa Tres Marias at kay Pugong Byahero at sa buong team. Ayan. At ingat po lagi tayo sa mga po tayo naroon. God bless po sa inyo. Po sila pagka ganitong ano, pag nadating. Magkagay.
Sayang na.
<laughs> Ayan. <laughs> Oh, baka malaglag ang electric pan. <laughs> Oh, sabik na sabik sila sa isa't isa. <laughs> Ayan.